Alam niyo mga kapatid, ano? Ako'y nalulungkot doon sa mga taong hindi makaunawa ng kasulatan. Kahit na po yung ganda ng paliwanag sa sinasabi ni Kristo, eh talagang hindi makaintindi. Bakit kaya? Ano? Anong <laughs> problema? Pero ito sinasabi ni Pablo sa bawat isa sa atin, no? Para sa iyo, para sa akin. Huwag daw tayong maging mangmang sa salita ng Diyos. Bakit? Basahin nga natin ito sa mga sulat ni Pablo sa Efeso five seventeen. Kaya, huwag kayong maging mga mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Ano ba ang kalooban ng Panginoon? Sinasabi ni Pablo, huwag tayo maging mangmang. Ngayon, ako'y nalulungkot talaga ho eh. Para bang minsan ako pang pinaparatangan na walang alam. Pero dito ho, bibigyan natin ng pangunawa, no? Tignan natin itong kaunawaan dito sa mga komento. Ililinaw natin ito, no? Mula po kay Noel Cañones, sinasabi niya, basahin natin, no? Kung gumagawa ka ng kasamaan, dapat sumunod ka sa sampung utos. Ngunit kung kay Kristo ka na, ito yon. Ikalawang Korinto five seventeen, wala nang epekto ang sampung utos. Tingnan niyo po ang kaisipan ng mga tao, no? Ito, naglilinaw lang po tayo, no? Kaibigan, hindi kita para pasakitan o anumang bagay na tayo magtalo sa ganyang bagay. Ang gusto kong maunawaan po ninyo sa sinasabi ninyo, kung gumagawa daw ng kasamaan, dapat daw sumunod sa Diyos. Mali po. Pag gumagawa ka ng kasamaan, ang konsekwensang haharapin mo, kamatayan. Kasi lumabag ka sa sampung utos. Dapat mong malaman, ang sumusunod sa sampung utos at hindi lumalabag, hindi ka gumagawa ng kasamaan. Yun ang dapat mong malaman. Kasi sinasabi mo, no? Uulitin natin yan, ha? Sabi mo, no? Kung gumagawa ka ng kasamaan, dapat ka sumunod sa sampung utos. Paano ka pa makakasunod sa sampung utos kung hinatulan na sa uh, paggawa mo ng o paglabag mo ng utos? Paano ka pa makakasunod sa utos dahil ang paglabag sa kautusan ay kamatayan? Merong tinatawag na kaparusahan. Kaya nga ika'y susunod sa sampung utos upang hindi ka makalabag at hindi gumawa ng kasamaan. Yan po, di ba? Kaya nga po mga kapatid, bakit ho ganito ang mga kaisipan ng tao?
Ang layo ng diwa doon sa tamang itinuturo ng Panginoong Diyos. Kaya nga ibinigay ang sampung utos, ito yung guidance ng hindi ka makagawa ng kasamaan o ng kasalanan, ng hindi ka mahatulan. O ngayon, ililinaw natin yan ha. Bakit sinasabi pa ninyo dito na balikan natin? Wala nang epekto ang sampung utos. Ito naman ang tanong ko. Sino nagturo niyan? Ang Diyos ang nagturo ng sampung utos. Babaliwalain mo? Tingnan natin kung kanino muna nagsimula. Nababaliwalain ang sampung utos. Sinamarize siya ni Kristo. Ang sabi doon, ito ay nauuwi sa dalawang bagay. Una, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong isip, ng buong puso, ng buong lakas, at ng iyong kaluluwa. Yan ang pangunahing utos. Ang pangalawang utos, yun po ang nau, nauuwi sa dalawang salita, yung sampung utos. Ito yung pangalawa. Ibigin mo yung kapwa gaya ng iyong sarili. Ito po yung summarize ng sampung utos. Bakit niyo aalisin ang sampung utos at wala ng epekto? You know, sinabi niyo, wala ng epekto ang sampung utos. Ngayon, ay di alamin natin sa Ama, alamin natin kay Kristo, alamin natin kay Pablo. Sila ang magtuturo para hindi mawala ang sampung utos. Ngayon, gusto ba niyo malaman? Okay, tunghayan natin. Dito po sa pag-aaral po ng ating kasulatan na ibinigay ng Diyos sa bawat tao na makabasa. At the same time, makaunawa nang hindi tayo mailigaw ng maling nangangaral. Tingnan natin. No? Ang sinasabi po nito, at baka ma, dito ho galing ang inyong kaisipan. Kaibigang Noel, pakinggan mo ang pinanggalingan ng iyong aral. Baka dito sinasabi mo na hindi na kailangan ng sampung utos. Pinabaliwala. Pakinggan natin ang ganitong uh, isang nangangaral. Baka sakaling magising ka. Kasi dito nanggaling ang inyong kaisipan. Binabaliwala ang sampung utos na ibinigay ng Ama, binabaliwala ang utos, pinaunawa ni Kristo yung dalawang bagay na pinakamahalagang utos. Pakinggan yung mabuti ito, no?
Isa po akong Katoliko tungkol po sa sampung utos ng Diyos. Mangyari po, may nakapagsabi po sa akin na dalawa lang daw po ang sampung utos ng Diyos. Dalawa lang. Sa halip na sampu. Ngayon po, gusto ko malaman kung alin ang totoo. At kung totoo man po, kailan po ito na ay hayag sa sanlibutan?
Alam nyo, yung nagsasabi sampu ang utos ng Diyos, mali yun. Yung nagsasabi naman dalawa, mali rin yun. Pareho silang mali. Wala akong totoo ron.
Kasi ngayon ho, nasa panahong Kristiyano tayo, sasagutin ko kayo sa panahong Kristiyano. Masasagot ko, hindi sampu, hindi dalawa.
Napansin ninyo? Napansin niyo yung sinabi niya? Hindi raw totoo yun. Yung nagsasabi ng sampung utos at nagsasabi ng dalawang utos, hindi raw totoo yun. Sino may sabi? Siya. Eh galing nga yung sampung utos sa Diyos eh. Bakit mo sasabihin hindi totoo yun? No? Balikan nyo yung sinabing yun para maliwanagan po kayo, no?
Isa po akong katulong utos ng Diyos.
Advance natin na konti.
Mangyari po, may nakapagsabi ho sa akin na dalawa lang daw po ang sampung utos ng Diyos.
Mm.
Dalawa lang.
Mm.
Sa halip na sampo. Ngayon po, gusto ko malaman kung alin ang totoo. At kung totoo man po, kailan po ito na ay hayag sa sanlibutan?
Alam nyo, yung nagsasabi sampu ang utos ng Diyos, mali yun.
Tingnan nyo ho. Yun daw nagsasabi ng sampung utos, mali yun. Sino ba nagsabi ng sampung utos? Puntahan natin. Sinasabihan niya ang Diyos mali? O, puntahan natin ang talatang ito, no? Mababasa po natin ito sa Exodus para maintindihan po natin, ano? Basahin po natin ito. Yan. Exodus twenty-four twelve, sinabi ng Panginoong Diyos, o sinabi ng Panginoon kay Moises, pumunta ka rito sa akin sa itaas ng bundok at maghintay dahil ibibigay ko sa iyo ang malalapad na batong isinulat ko ng mga kautusan at batas ko para ituro mo sa mga tao. Yan po nakalagay. Isinulat po sa malapad na bato ang mga kautusan at batas. Batas ko, ibig sabihin galing sa batas ng Panginoon. Galing sa kautusan ng Panginoon, hindi po kay Moises. Malinaw po ba? O ngayon, sasabihin ng isang taong ito na hindi raw totoo. Eh galing nga sa Diyos, eh, totoo yun. O ituloy pa natin, ano pang sinabi niya?
Yung nagsasabi naman dalawa, mali rin yun. Pareho
Yun. Nagsasabi daw ng dalawa, mali rin daw yun, no?
silang mali. Wala akong totoo ron.
O, wala daw totoo roon. O, ibig sabihin, hindi siya sumusunod kay Kristo. Wala daw totoo roon. O, puntahan naman natin yung sinabi ni Kristo na itong nakasulat sa dalawang tapyas na bato ay nauuwi sa dalawang bagay. Puntahan natin ang sinasabi ni Jesus, no? Dito po sa sulat ni Marcos. Ayan. Sumagot si Jesus, ito ang pinakamahalagang utos. Tingnan po ha, pinakamahalaga na po ha. Pakinggan ninyo mga taga-Israel, ang Panginoon nating ating Diyos ang natatanging Panginoon. Kaya mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip, at ng buong lakas. So, yan ang pinakamahalagang utos. Pangunahing utos. Ito naman ang pangalawa. Yan po nakalagay po sa dalawang tapyas na bato, no ho? At ang pangalawa ay ito. Mahalin mo ang iyong kapwa tulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Wala nang ibang utos na hihigit pang mahalaga kaysa dalawang ito. E, malinaw po ha. Wala nang hihigit. Pag sinabing wala nang hihigit pa, paano yan? Wala nang hihigit ng ibang utos sa higit pang mahalaga. O yan, malagay, mahalaga po yan ha, na inyong maintindihan. Wala nang ibang utos na hihigit pang mahalaga kaysa dalawang ito. Di ba't in nga yung sampung utos? Yan po nakalagay dyan. Paano mo sasabihin hindi galing sa Diyos at hindi totoo? Huwag daw paniwalaan ang mga sinasabing ito. Eh galing na nga sa Panginoon, paniwalaan mo yan. O ngayon kaibigan, para maintindihan mo pa na ang sinasabi mo, wala nang epekto ang sampung utos. Tingnan natin sa katuruan naman ni Pablo. Di ba? Tinuturo yan ni Kristo at tinuturo ni Pablo ang kautusan na yan. O, di ba? Naging malinaw na ba yan sa iyo? Ngayon, puntahan natin sa sinasabi ni Pablo na yung sampung utos na yan. O ito po. Tingnan natin. Sa mga sulat ni Pablo, Roma thirteen eight, huwag kayong mananatiling may utang kanino man, maliban sa utang ng pagmamahalan, sapagkat ang nagmamahal sa kapwa ay tumutupad sa kautusan. O malinaw po. Para mo matupad ang kautusan, yan po, magmahalan. Magmahal ka sa iyong kapwa. Di ba't ito yung ikalawang utos na napakahalaga? Ibigin mo yung kapwa gaya ng iyong sarili. O titingnan natin sa kautusan ng Diyos. Iyan ay isinamarize ni Kristo, di ba? Love your neighbor as yourself. O balikan natin yung sinabi ni Kristo sa kanyang mga sulat. O di ba? Para maging malinaw po sa atin.
Yan sa Marcos twelve thirty-one. At ang pangalawa ay ito, mahalin mo ang iyong kapwa tulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Wala nang ibang utos na hihigit pang mahalaga kaysa dalawang ito. O kahit palitan natin ibang salin. Ang pangalawa ay ito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Walang ibang utos. O, di ba? Walang ibang utos. Anong masasabi ninyo dyan? Wala nang ang ibang utos na ihigit sa mga ito. O ngayon, edi alamin natin kay Pablo. Balikan natin yung sinasabi ni Pablo. Yan po yung sinasabi diyan, na huwag kayong manatiling may utang kanino man o kasalanan o nakagawa ka naman ng kasamaan sa iyong kapwa, maliban daw sa utang ng pagmamahalan, sapagkat ang nagmamahal sa kapwa ay tumutupad sa kautusan. Eh ano yung kautusang iyan? Yan ba yung nasa sampung utos? Ituloy natin. Verse nine. Ang mga kautusang huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mag-iimbot, at ang iba pang mga utos ay napapaloob sa isang utos. Yan po, nakalagay po. Ang nakita natin, nakalagay po diyan, napapaloob sa iisang utos. Mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong pagmamahal sa iyong sarili. Sinamarize yung sinasabi ng Diyos doon sa sampung utos at sinasabi ni Kristo na mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Yan. Kinote ni Pablo na ang sinabi ng Ama at sinabi ni Kristo. O ngayon, sino ang paniniwalaan mo? Ito ba? Na inyong pinapaniwalaan? Pakinggan niyo ulit.
Kasi ngayon ho, nasa panahong Kristiyano tayo, sasagutin ko kayo sa panahong Kristiyano. Masasagot ko, hindi sampu, hindi dalawa.
O, di ba? Hindi raw sampo, hindi dalawa. E na nga po, binasa natin, napakahalaga ng mga utos na yan. O, di ba? Nakita natin po sa mga sinasabi ng Ama, sinasabi ni Kristo, sinasabi ni Apostol Pablo. O itutuloy pa natin, ituloy natin. Sa ten, ang taong nagmamahal ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Kaya kung nagmamahalan tayo, tinutupad natin ang buong kautusan.
So malinaw po ba? Kaya yung sampung utos, kapag sinusunod mo, hindi ka magkakasala. E ngayon, ang pala ang inyong unawa, gumawa ka ng kasamaan, tsaka susunod sa sampung utos, mali. Sumunod ka sa sampung utos nang hindi ka gumawa ng kasamaan. At yung sinasabi po ninyo, wala nang epekto ang sampung utos, epektibo pa ho. Yan ang sinasabi ni Pablo, yan oh. Binasa natin ng buo yan mula eight, yan, nine, at ten. Di ba? O ngayon, ituloy pa natin sa eleven. Ano sinasabi niyan? Dapat ninyong gawin ito dahil alam ninyong panahon na para gumising kayo. Sapagkat mas malapit ngayon ang oras ng ating kaligtasan kaysa noong una nang tayo'y sumampalataya kay Jesu-Cristo. O yan po. So sana naging malinaw po sa inyo, no? Kaya nakakalungkot ako sa inyo. Nagkakaroon ng divert ang inyong pangunawa doon sa kasulatan. Eh katulad nito, balikan ko, no? Ang sabi ninyo, kung gumagawa ka ng kasamaan, dapat sumunod. Ay mali po. Kapag gumawa ka ng kasamaan, consequence ang aabutin mo, kahatulan ng kamatayan. Nang sa ganon, hindi ka makarating doon sa kahatulan ng kamatayan. Huwag kang gumawa ng masama. Sumunod ka muna sa sampung utos. Kasi kapag lumabag ka sa sampung utos, siyempre nakakagawa ka ng kasamaan at kasalanan, hatol ng kamatayan ang ipapataw sa iyo. Kaya po, ito pong sampung utos na sinasabi po ninyo na nagkaroon po tayo ng sinasabi niyong pagbabago, nagbago ka dahil hindi ka na gumagawa ng masama. Na ang dating gumagawa ng masama ay hindi nagagawa ng masama. Yun ang ibig sabihin niya sa ikalawang Korinto five seventeen. Ang nakapag-isa na kay Kristo ay bago ng nilalang. Wala na ang dating pagkataong masama, kundi nasa bagong taong gumagawa ng mabuti. O di ba? O tingnan natin ang talatang ito na maglilinaw po sa inyo. Bakit? Unang-una, nagpahayag ang Diyos sa Israel at tayo namang mga hindi Hudyo ay makasama rin sa, sa kanilang kinikilalang Diyos. Basahin natin ito, no? Sa sulat ni Pablo sa Efeso two seventeen. Pumarito si Kristo at ipinahayag ang magandang balita na nagbibigay ng kapayapaan sa inyong mga hindi Hudyo, na nung una'y malayo sa Diyos at maging sa aming mga Hudyo na malapit sa Diyos. Ituloy po natin.
Ngayon, tayong lahat ay makakalapit sa Ama sa pamagitan ng iisang banal na Espiritu dahil sa ginawa ni Kristo para sa atin. Sa isang salin sinasabi dito, no? Sapagkat sa pamagitan niya tayo'y may pagpasok sa isang Espiritu rin sa Ama. Yan. Paano tayo makakabalik sa Ama? Kaya nga po, para maintindihan ninyo, makakabalik tayo sa Ama sa pamagitan ng aral at turo ni Kristo. At yung sampung utos na sinasabi po ninyo, o yan, kailangan pa po ang sampung utos. Epektibo pa ho yan sa panahon na itinuturo ni Kristo at ni Pablo, at ngayong nababasa natin sa kasulatan, sundin mo yung sampung utos nang hindi ka makagawa ng kasamaan. Hindi ka muna, sa, sabi mo, gagawa mo ng masama, eh kung nakakagawa ka ng kasama, tsaka ka susunod sa sampung utos. O di ba? Hindi po ganun. Kailangan mong malaman ang sampung utos, may consequence kapag lumabag ka dito. Pag gumawa ka ng kasamaan, kahatulan ng kamatayan. Ganon din po, sa panahon natin ngayon, spiritual, ikalawang kamatayan na ito, kung saan ay doon sa lawang apoy at asupre, na kung saan ay parusahan ng Diyos dahil hindi ka na sumunod sa pamaraan ng Diyos. Sapagkat hindi mo kakamtan ang kaharian ng Diyos sapagkat hindi ka nagbago ng iyong pagkatao. Iyan ang sinasabi dito sa ikalawang Korinto five seventeen, ang nakipag-isa na ay bago nilalang. Yung mga taong nagbago, makakapasok po yan sa kaharian ng langit. So sana po naliwanagan po ang bawat isa. Yan po ang maipapaliwanag natin sa kasulatan. Hindi po nawawala ang sampung utos, kundi iyong tuparin, ganapin mo nang hindi ka magkasala sa Dios Ama. Amen? So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Please like and subscribe to our channel. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, pagpalain po kayo. Tayo po'y manalangin.